This is it.
This is it.
Did I drive you away? I know what you say, I sing what you know.
Ito na, sure na talaga to guys kasi sama na talaga ako ni Mama.
<laughs>
Ayun guys, I'm going.
Ayun guys, babalik na kami talaga. Finally. Ate Auntie Pilar ka ha.
Finally.
Dito yung ka auntie.
Let's go now.
Pwede yan.
Hindi na lang namin kapag nasa airport ako.
Hindi. Si keep in touch lang. Sila malamang kami kikumber akong auntie. <laughs> Thank you. You will come with us, right? Yeah. Woo! We will leave mama. Wow, not leaving daw. So you will come with us. <laughs> Let's go, let's go.
Bye-bye.
Kalabahada, delikado. Cuidado. No. Amo ka sa disuyo ko anak ko.
Bye!
Bye! <laughs> Vlog lapit doon sa
Bye-bye!
video.
Yeah.
Bye na! Bye!
Hi guys! So, ayun, live update. Nandito na kami sa airport. Dito kami sa NAIA Terminal 3. Finally, kasama na kami.
Magkasama na kami guys. Magta-travel.
Ito na, sure na talaga to guys. Kasi sama na talaga ako ni Mama.
<laughs> Kasama na talaga guys. Ito wala nang offload to. Sure na to.
Ito, sure na talaga to. Yan na, mga bagahe namin. Hindi na yan masusobrahan dahil 60 talaga yan ha. Na.
60 kilos guys.
Ewan ko na lang, pag sumobra pa, may aberya pa. Galing pala kami sa Quiapo, di namin na-videoan kasi sobrang daming tao. Pero,
Oo.
wala ko na sa inyo, nagdasal kami doon. Wala kami nakatake ng picture din, sayang. Pero okay lang dahil ang importante nakapag-pray kami. At sana maging smooth itong flight namin. So update namin kayo pag nandun na kami sa
Kaya sure na talaga yan, wala nang offload kasi dumaan na kami sa Quiapo, nag-pray na. All Saints at saka Souls, nandyan na.
Yes.
Talagang tutulungan na kami this time.
Yes, and sa prayer din ni Lola Pilar, yan, sa kana Lola. Sino si Lola?
At syempre, Lola Pilar.
Sino ba yung Lola isa?
At saka si Lola, Mama ni Vanessa. At for sure na talaga ito this time, guys.
Yes, yon. Sure na talaga yun kasi sobrang powerful ng mga prayers nyo. Kaya maraming maraming salamat.
At ang prayer talaga ng isang ina, hindi lang prayer, kundi pumunta pa talaga dito sa Philippines.
Kaya ano pa hinihintay nyo guys? Update na lang namin kayo pag nandun na kami sa Dubai!
Abu Dhabi.
Abu Dhabi pala. So, ayun guys, update. Nandito na kami sa airport. And guess what? Tining! Kasama ko si Mama and ayun, approved na and ready na, finally.
Yeah! Finally, tapos na.
Napagdaanan namin ang immigration, buti na lang. Opo, walang anong baso-baso na nangyari. Yan, kakain na kami dahil mababang biyahe namin papuntang Bagac. Ay, este, Abu Dhabi.
<laughs> Ting, ang bagating!
<laughs> Ding! Ayan, shout out sa pinsan ko. So, ayan, update na namin kayo pag nandun kami sa airplane. Hi, guys! So, ayun.
Hello! We are so happy traveling together with my daughter.
Yeah. So, ayan.
The trials are over for Krisselle.
So, ang title ng video na ito is It Will All End Here. So, sa mga lahat ng nakakasubaybay sa amin at alam na alam yung mga ganap sa buhay namin, for sure maintindihan nyo yun. At sa mga hindi, keep on watch this video dahil i-explain namin sa inyo pagdating namin sa Abu Dhabi kung ano ba yung reason bakit bigla ako pumunta ng Abu Dhabi na dapat December pa.
Oo, dapat December pang uwi ko. Pero kaya napaaga dahil sa nangyari kay Krisselle. So lahat yung mga nakasubaybay sa buhay namin mag-ina at pamilya, ito yun.
Yes.
Pero it will end here na bago kami sumakay ng plane. Pero ipalipad na sa hangin, itapon na sa dagat.
Bale parang yung mga bagahe na dinala namin, yan, itatapon na namin yan sa dagat na makikita namin.
Excess baggages.
Nililipad na kami panibagong buhay.
Praise the Lord. All glory to God talaga. Great talaga. Ang mother pa rin talaga. Ang greatest love of all. The greatest love.
The root of love.
Yan yun, unconditional love makukuha niya sa parents niyo.
Yes. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Malapit na kami sa plane. Papuntang plane.
So, yun, update na lang namin kayo pag nandun na kami sa plane.
Ayan o. Ayan o. Para sa plane na kami.
Actually, nandito na kami. Para sa plane na talaga kami. Update na lang namin kayo pag nandun na talaga kami nakaupo.
Hi guys! So ayun, finally, nandito na tayo sa
Abu Dhabi.
So ayan, kakaland lang po ng aming eroplano at nandito po tayo sa Abu Dhabi. So, anong oras na tayo, ma?
5:50 na ngayon.
So, ayun.
Napaaga tayo ng konti.
Antayin na natin na makalabas at update namin kayo dahil merong magsusundo sa amin. So, tingnan natin kung sino-sino sila. So, ayun guys, update. Nandito na kami sa Abu Dhabi Airport.
So happy. Happy na ako.
Ayan.
Kasama ko ang aking anak dito sa Abu Dhabi.
So, ayan guys, finally, si mama lang palang susi para makapunta ko ng Abu Dhabi. Diyos mio.
Hindi na talaga na-offload.
Yes. Dahil yung first na pumunta ko from Zamboanga to Manila is, ang nangyari, okay na. Tapos yung Manila to Zamboanga, ay Manila to Abu Dhabi, na-offload ako.
Ay, Manila to Abu Dhabi.
Kaya buti na lang this time.
Nandito na kami sa Abu Dhabi.
Dito na kami. Diyan, finally, makikita nyo na naman yung mga videos namin dito nila Mami, collaboration with them. At ipapakita ko sa inyo mga lugar, mga magagandang lugar, mga tanawin dito.
Bisitahin natin ang mga magagandang tanawin dito sa
Yes. Abu Dhabi.
Kasi sa Dubai tayo minsan.
Ayan o. Ayan. So, kunin muna namin yung bagahe namin at update na namin kayo pag nasa bahay na kami.
Dito, sila todo, makita na talaga mga
Nanay, Ma Richard, kung bida man tong isda yun na pinapalaliga.
No. Lego sila anda, agala tayo sa sila. Kaya taan na kami yan, magpauwi tayo. Pero mag-rest muna tayo.
Na.
Arregla LSB atong mga balutin, kaya puro pa tayo ng ref. Ito dahil dahil yan.
This is it.
This is it.
Alright.
Exit na tayo, guys.
Ganun kami ni Kuya, naka-video.
Oh, sila gano'n, sila lang daw sa
Alright.
All my bags are packed, I'm ready to go.
Let's go. Talya to, toto pa din man yung mira.
I'm standing here outside your door.
O, video na rin yan na.
I hate to wake you up to say goodbye,
Malay nyo. Kay vlogger man. Baka vlogger ang kasama, influencer gali. Na-influence na gaha.
but the dawn is breaking, it's early morn.
Temoro, naka-tarpaulin boulevard bakit mamuka.
The taxi's waiting, he's blowing his horn already.
Oh, si ako Patrick ma. Nagbalik man tayo Manila.
I'm so lonesome I could die.
Oh, nandun na gano'n. Nandun na nga anak ko.
Sino yan? Yan ah.
So kiss me and smile for me.
Bimalayo man sa ak.
Tell me that you'll wait for me.
No, hindi makakilala.
Hold me like you never let me go.
Good morning.
'Cause I'm leaving on a jet plane.
Good morning. Oh, ito si ano, Crisel ba yun din pangalan mo?
Don't know.
Ay, hindi. Si Beverly po.
Ah, Beverly. <laughs> Beverly pa talaga ang best friend din niya.
Ay, Beverly.
Ikaw yung 17.
Hazel din pangalan ng best friend ko.
Ay, pareho kayo. Ayan. Oh, ayan. So, meet each other na dito sa Dubai. Ah, Abu Dhabi. 17 ka man din, no? 16.
Apa, sa November 12 po.
Oh. Mag 17, oh.
Ngayong November 12.
Siya mag 18.
Ay! Kailan?
December.
December.
Malo daw si Bern.
Abot lang. Kapit na.
Oh. Pareho kayo, oh. Hawakan mo na.
Ay, Chabacano gali.
Oh, Chabacano.
Sa gayo, Tagalog ba kita?
Ay. Tumaga si. Tumaga, ang mga Chabacano. Eto ka dal otro may pasahe, no?
So, ayun guys, update na namin kayo pag nasa bahay na kami.
Yalama, oo. Trabaha era na casa.
Plane. Don't know.